Nakita naman akong pagkain ng mga ahas. So, kakainin natin to. Sino ang nakarelate dito guys, no? Nung mga bata tayo noon, ito yung kinakain natin, di ba? Ito yun, no? Yan, yan. Kung alam niyo yan, makain to. Papakain natin sa ungas. Walang script to, ha. Oh, tang inang damo. Oh, yan, oh. Yan mga bunga niyan. <clears throat> Tabi na, oh. Ali, anytime. Ah. Ali.
Kaya mo ay pasyon?
Oh. Sarap yan. Yan, oh. Dali ah, ito. Sarap, oh. Gamot to sa ano. Yan, dali. Yan, oh. Kung sino nakakalam nito, no, guys, no? Yan. Pagkain to sa mga mga eighties noon dati.
Kokok.
Yan. Tamis, ang tamis, oh. Mm. Tamis, ah. Tamis to. Yan, ito masarap, guys. Putang na mo. Buang ka talagang pinsot ka. Yan. Yan na. Tamis?
Pula.
Ha?
Pula.
Hindi. Tamis to, oh. Yan guys, oh. Tamis, oh.
Isip ko lang yung matamis.
Hindi, tamis, ah. Yan. Mm. Tamis. Sarap. Ito yun, oh. Mga nineteen eighties na bata, no? Yan, kinakain yan. Kulay green, pero matamis yan. Mm. Kadalasan ito, marami sa bundok. Pero yung hilaw, ano? Maasim. Yan. Yan guys, oh. Pati yung green, hinog na pala. Ano, maasim? Kain ka, Nick? Sarap, no? Tawag dito ay utot-utot. <laughs> Utot-utot ang tawag dito. Baka mamaya, utot-utot ka, utot ka na utot. Sarap.
Mm. Mm. So, yun lang.